Sila sa Poong Maykapal. Tugon po, Amang
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ang lahat ng namatay umaasang muling mabubuhay, malugod naman tanggapin ng Diyos sa piling niya sa kalangitan. Idalangin natin sila sa Poong Maykapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ang lahat ng ating mga kapatid narito, mga nagdadalamhati at nalulungkot, ang nasa kanila ay kiramay, ay magsama-sama nawa sa langit na tahanan. Idalangin natin sila sa Poong Maykapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Nawa'y gantimpalaan ng Panginoon ang ating mga kapatid, kamag-anak at pinagkakautang ng loob. Idalangin natin sila sa Poong Maykapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ama namin, pagkalinga at pagkaloob mo sa lahat ng pagkakaisa kay Kristo sa pagkabuhay mo, kasama ng iyong Anak at Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
At sa pagbibigay sa atin, manawagan tayo ng buong panalig sa ating Amang nasa langit. Ama
namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo po kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Huling pagbahagi ng mga yan. Mga kapatid, bago natin ihatid sa huling hantungan si Rebecca, ipabukal natin siya ng huling pamamahalan. Ipahayag natin ang ating pagmamahal sa kanya, tanggapin natin nang maluwag na kalooban ang kanyang pagpanaw at umasa tayong magkikita muli sa piling ni Jesus. Doon ay wala nang dusa, kalungkutan at kamatayan, kundi ang mamamayan ay lubos na ligaya at buhay na walang hanggan. Mga anghel, mga banal sa tanang nasa kalangitan, halika at samahan.
Ang giliw namin pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Si Kristo ang mag-aakay sa kandungan ni Abraham upang doon ay humimlay.
Ang giliw namin pumanaw sa piling ng
Sa ilaw na walang hanggang kapayapaan, kailan naman ang pagkamitin ng Maykapal.
Ang giliw namin pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Ama namin mapagmahal, inihahabilin namin si Rebecca na pumanaw sa buhay na ito. Huwag mo siyang pababayaan, pamalagi mo siyang buhay sa iyong piling, alang-alang sa iyong awa at pag-ibig. Patawarin mo sana ang kanyang mga pagkukulang at nagawang pagkakasala, dala ng kanyang kahinaan. Pantay luwas ng maligaya sa iyong piling, kasama ng iyong Anak at Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Paalam sa kapatid na pumanaw, mapasapiling nawa ng Poong Maykapal at pagpala ng Diyos ay baunin mo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sa paraiso, magkikita muli na sa mga santo, kahit may nauna. Tayo rin magsasama-sama upang lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama.
Amen.
At pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng
Espiritu Santo. Amen.
O, tama na. Kuha mo na si